Hi guys!
Hi guys!
Yan guys, ay mag-aayos tayo guys ng school supplies.
Ayan ang aking Junakis. Ha?
Ayos, aayos po, ayos po, aayos po tayo ng school supplies.
Ayusin. Mag-aayos. Nahihiya siya guys kasi pangit daw ang kanyang gupit, ang kanyang haircut. But look, ano naman, handsome. Oh. Look handsome, nak. Ayan, nandito kami sa aming kubo. Kubo, my kubo. Our kubo. Pakita mo. Ang likot ng aming camera.
Kati, kati, Mika ante, ate ate ni.
Wala kasi kaming stand fan. So, ayan ang itsura ng aming, ayan. Ang ganda ng notebook, ano? Ito po yung mga nabili namin sa Anjena. Ayan, ang gaganda. Sa halagang 35 per piece.
Piin na lang ni Mi.
Ayan.
Mi.
Hmm? Huwag mo munang sulatan.
Ining school.
Doon na lang sa school. Oo.
<laughs>
<laughs> Kasi sasabihin pa ng teacher kung anong subject. Ayan. Ipakita mo yung mga ano mo. Notebooks. Ayan guys. So, ang gaganda ng spiral. Ito ang ganda. Oh. Nag-i-school ka pa lang, nasa Italy ka na. <laughs> At ito naman, nasa London ka na. Oh. Nag-aaral ka pa lang, nasa London ka na. Yun. Okay?
Okay.
Approve. Ito na guys, ang aming school. Ay, nakasabit. Ito naman kay, i-show niya daw yung bag niyang bago.
Ito guys, ang aking bag guys.
Ito po, nabili po namin.
Marami pa naman ako dito guys. Bag guys sa taas oh.
Ayan yung kanyang luma na bag.
Ano?
Pwede pa naman niyang gamiton.
Yan guys.
Huwag may ano ay. Yan, dapat straight lang para hindi masakit sa mata. Ang dami pong storage oh. Oh. Ayan. Alat na ta isushoot nga ni. Maikutan mo, mariribong ka ng viewer. Ayan. Ang dami pong bulsa. Oh, isa.
Bulls.
Ayan, ipakita mo.
Butas.
1, 2. Asan na yung zero?
3, 2, 4, 5.
3. 1, 2, 3.
5 guys. 5.
1, 2, 3.
It's 5 guys.
4.
5.
Ayan, ang ganda po ng napili ng anak ko. Oh.
Makapal din dyan. Pag bibili po kayo ng bag, titingnan niyo po ito.
Ganito guys. Dito sa part na to guys.
Huwag mong
Dito guys. Sa part na yan guys. Dito.
Huwag mong guluhin ang ano.
Dito guys.
Titingin po kayo sa
Dito guys sa ano.
strap. Ayan. Yung makapal po ang pipiliin niyo para matagal. Matagal gamitin. Hindi agad bumigay. Ito naman kay Ate Impol.
<laughs> Takaw po.
Ayan, nakapak pa siya.
<laughs>
<laughs> Ibibideo niya daw yun. Ito naman kay Ate.
Ito naman po ay K-pop.
Nakapak pa siya. Uy, <laughs> niloloko.
<laughs>
<laughs> Ito naman kay Ate. 10 po siya. 10 pieces.
$10.
Ilagay mo na. Para, ano mo na, ilagay mo na dyan.
Shit.
At ipakita mo sa mga bata na mag-ready na sila. Sabihin mo, dali. Sabihin mo, mag-ready na rin kayo sa darating na Monday.
Pasukan.
Anong pasukan? Sa Monday na.
Pasukan ba?
Ayan. Excited na yan. Excited na ang aking bunso. <laughs>
<laughs> Duman siya na itanak.
Dali na. Ang ngani, bubutasan mo lang. Ilan na yan?
Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lima. Wala ang subject.
May sobra ka pang 10, 10, ay 2 pieces. Dalawang piraso ang sobra. Anong subject? Malay mo.
Siyempre, pa sobra.
Ang dali na. Ayan guys. Oh. Ayaw mo lang patumba na. Pag maglalagay ka patumba. Yan, matutumba. Yan, very good, ganyan. Pag maglalagay kayo ng notebook, patumba siya, ganyan. Pahiga, hindi patumba. <laughs> Ay, char. Ayan. Diba?
Tas dito guys, yung lagayanan guys ng kunyari guys, charger at ng headset.
Ng, pakita mo.
Ganyan guys. Okay, at iba pa guys.
Huwag mo ilapit masyado dahil na ili. Yan.
At iba pa guys.
By, ano pa siya. Kung gusto niyo mag-charge, ayan guys. Sarado mo na. Hindi, pag parang mo ng video, pag nag-vlog, bako mo.
<laughs>
Ano? Dali. Ay, ballpen. Kuha ka duman ng ballpen.
Hindi pa man.
Ito na po.
Isa-isa lang nak ang ano mo, kung masira, isa lang. Ito, iwan mo dito. Para pag masira, may safety, ano ka pa, may naka-reserve ka pang isa. Ano? Isa lang ang gagalawin mo, ano? Hindi na ito, ibaba mo na dito. Ibaba mo na dito. Ayan na. So, ayan, ready na. Ang ballpen. Ayusin mo. Ayan na, thanks for watching. Bye-bye na. Bye-bye. <laughs> Nahiya daw siya sa gupit. <laughs> Ayan na guys, thanks for watching.